Ang pinakamalalim na mga aralin sa buhay ay halos hindi kailanman dumating sa pag-aalsa. Inihayag nila ang kanilang mga sarili sa tila hindi gaanong kahalagahan ng mga detalye, sa isang kaswal na payo ng lolo, sa matulungin na hitsura ng ina, sa isang paulit-ulit na kilos ng kapitbahay, o sa isang panalangin na nagbulong sa katahimikan ng silid. Ang mga araling ito ay hindi inihayag ang kanilang kahalagahan, ngunit tahimik silang humuhubog sa aming kapalaran. Bilang isang Hudyo, nalaman ko na ang buhay ay hindi naging hindi inaasahang mga himala, ngunit sa pamamagitan ng maliliit na gawi na nililinang natin araw-araw. Bakit hindi natin nakikita ang mga pagbabagong nais natin? Dahil naghahanap kami ng mga magagandang palatandaan at hindi pinapansin ang maliit na mga hakbang na talagang nagtatayo ng daan. Ang kahirapan, kahinaan o pagkapagod ay hindi lumitaw ng magdamag. Sila ang naipon na resulta ng halos hindi mahahalagang pagpipilian na ginagawa namin sa autopilot. Isipin ang isang lalagyan kung saan bumagsak ang isang patak ng tubig araw-araw. Sa isang buwan, siya ay puno, sa isang taon, umaapaw. Ganito ang mga gawi, pinupuno nila ang ating buhay, alin man sa ilaw o anino, depende sa kung ano ang pipiliin nating ulitin. May kasabihan sa karunungan ng mga Hudyo na nagsasabing, wise ang isa na natututo mula sa lahat. Nangangahulugan ito na hindi ito ang mga inflamed na diskurso na nagbabago sa aming kurso, ngunit ang mga maingat na aralin na madalas na hindi napansin. Minsan, nabanggit ng isang lalaki na ang kanyang ama ay nag-lock ng pintuan ng dalawang padlocks tuwing gabi. Hindi dahil sa takot sa mga magnanakaw, ngunit upang ipakita ang isang prinsipyo, ang pamilya sa loob ng bahay na iyon ay sagrado. Ang simpleng kilos na ito ay ipinadala sa anak na lalaki at apo, at ngayon pinahahalagahan nila ang bahay kaysa sa anumang sweldo. Ang isang halos mekanikal na paggalaw ng mga kamay ay naging isang aralin na nabuo ng mga henerasyon. Ang unang mahahalagang aralin na dapat nating makuha ay ang panloob na samahan ay nagkakahalaga ng higit sa matapang na puwersa. Ang pera ay maaaring mawala, ang kalusugan ay maaaring mabigo, ngunit ang panloob na pagkakasunod, sunod ay kung ano ang nagpapanatili sa amin kapag ang lahat ay gumuho. Nakita ko ang aking lolo, pagkatapos ng digmaan, maingat na isulat ang bawat paggastos sa isang kwaderno tuwing gabi. Wala siyang kapalaran, ngunit may pamamaraan. At ito ang pamamaraang ito na nagpapahintulot sa kanya na magtayo ng isang workshop na may kakayahang mapanatili ang pamilya. Ngayon, tinawag ng mga iskolar ang disiplina na ito o self-control. Sa aking pamilya, tinawag lang namin ang paggalang sa buhay. Ang pangalawang aralin ay ang pansin ay ang aming pinakamahalagang pera, at pinalabas namin ito nang hindi napagtanto ito. Hindi naugnay na balita, walang laman na talakayan, walang layunin na pag-uusap, ito ang mga maliliit na magnanakaw na nagnanakaw ng aming pinakamahalagang kabutihan. Kung saan inilalagay namin ang aming focus, inaani namin ang aming mga resulta.
Nakilala ko ang isang tao na nagpasya na ihinto ang pagpapakain ng mga kontrobersya sa mga social network araw-araw. Sa isang taon, ang oras na nai-save ay sapat na upang makabisado ang isang bagong propesyon. Ang kanyang parirala ay nagsiwalat, pinigilan ko ang pagpapakain ng mga ideya ng iba at nagsimulang pakainin ang minahan. Sa tradisyon ng mga Hudyo, ito ay kahawig ng Shabbat, isang araw upang patahimikin ang panlabas na ingay at matutong marinig ang tinig ng isang tao. Ang ikatlong aralin ay nagtuturo sa atin na ang pasasalamat ay nagbabago sa ating pananaw. Kapag nagpapasalamat tayo, nakikita natin hindi lamang kung ano ang kakulangan natin, kundi pati na rin ang mayroon tayo. At sino ang kinikilala ang kanilang sariling kayamanan kahit na maliit ay ang kakayahang dumami ang mga ito. Nakilala ko ang isang tao na nagsimula tuwing umaga na nagsasabing, "Salamat sa tinapay at hangin." Ang kanyang buhay ay hindi madali, ngunit ang kanyang kaligayahan ay lumampas sa maraming mayaman. Kinukumpirma ng modernong sikolohiya, ang paglilinang ng pasasalamat ay nagpapalawak ng aming mga abot tanaw. Pinapalaya ito sa amin mula sa talamak na hindi kasiya siya at nagbibigay sa amin ng enerhiya upang lumago. Ang mga tahimik na aralin na ito ay hindi lamang magagandang salita, ito ay mga praktikal na kilos. Ang bawat isa ay maaaring mukhang walang halaga, ngunit ito ay ang mga detalye na muling isulat ang aming kapalaran. Ang samahan, atensyon at pasasalamat ay ang unang tatlong hakbang na inilalapat ngayon ay maaaring baguhin ang iyong buhay magpakailanman. Hindi sila nangangailangan ng pera, kontak o swerte, katapatan lamang sa sarili. Ang ika-apat na aralin na may kakayahang mag-redirect ng pagkakaroon ay ang lakas ng loob na magsimula. Maraming kumapit sa nakaraan bilang isang tagapag-alaga nang hindi napagtanto na siya ay naging isang angkla, ang trabaho na hindi na nagbibigay inspirasyon, ang mga relasyon sa pagkapagod, ang mga gawi na nagnanakaw ng mga taon ng buhay. Ang lahat ng ito ay ipinasa kung saan tayo kumapit sa takot sa hindi alam. Ngunit ang katotohanan ay ang zero ay hindi isang wakas, ito ay isang gateway. Sa tradisyon ng mga Hudyo, itinuro sa amin ni Shabbat, isang araw sa isang linggo, pinipigilan namin ang lahat. At ito ay nasa pahinga lamang na nakikita natin ng malinaw. Kaya ito ay sa buhay, ang pag-restart ay hindi nabigo, nagkakaroon ito ng pagkakataon na bumuo ng isang bagay na mas mahusay. Nakita ko ang isang tao na nawala ang lahat ng tatlo. Panahon, una ang negosyo, kung gayon ang pamilya, huling kalusugan. Sa bawat oras, naisip ko, tapos na. Ngunit sa bawat oras na nagsimula ito mula sa simula, na may isang blankong sheet ng papel, pagguhit ng mga plano at muling pagtatayo ng hakbang-hakbang.
Ngayon, matatanda, ay may matahimik na mga mata at tahimik na kaluluwa. Sinabi niya, ang bawat isa sa aking mga zero ay isang regalo, sapagkat itinuro niya sa akin kung paano magtatayo ng mas maraming karunungan. Tinatawag ng mga modernong pilosopo ang antifragality na ito, ang kakayahang lumakas pagkatapos ng bawat pagkahulog. Sa aking pamilya, tinawag lang namin ang katigasan ng ulo, ang hindi bumili o nagbebenta. Ang ikalimang aralin ay ang sining ng pagpili ng mas kaunti, ngunit mas mahusay. Karamihan sa mga tao ay tumatakbo pagkatapos ng dami, mas maraming mga kalakal, mas maraming mga kontak, mas maraming trabaho. Ngunit ang tunay na karunungan ay pinasimple. Ang aking ama ay mayroon lamang dalawang pares ng sapatos, isang suite at ilang mga libro, ngunit palaging sinabi, mas mahusay na magkaroon ng isang bagay na nagsisilbi kaysa sa 10 na nakakagambala lamang. Ang kasalukuyang mga iskolar ay tinatawag itong mahalaga. Para sa amin, ito ay isang pangunahing panuntunan, hindi ito nasasaktan ang buhay sa kung ano ang hindi nagdaragdag ng tunay na halaga. Nagbabalaan sa amin ang ika-6 na aralin, huwag malito ang layunin sa layunin. Ang pera ay tulad ng hangin, kinakailangan, ngunit hindi ito ang layunin. Ang mga nabubuhay lamang para sa kanya ay palaging magiging mahirap sapagkat ipinagpapalit niya ang kahulugan para mabuhay. Nakilala ko ang isang tao na nagtatrabaho araw at gabi upang maghanap ng kita. Ang kanyang bank account ay puno, ngunit ang kanyang walang laman na mga mata. Hanggang sa isang araw ay inamin niya, mayaman ako sa papel, ngunit mahirap sa kaluluwa. Itinuturo ng karunungan ng mga Hudyo na ang layunin ay nagkakahalaga ng higit sa ginto, dahil ang ginto ay natupok sa apoy ng oras, ngunit nananatili ang layunin. Ipinakita ni Viktor Frankl sa mundo na, kahit na sa mas madidilim na mga kalagayan, ang tao ay nakaligtas kapag mayroon siyang isa kung bakit. Ang ikapitong aralin ay ang disiplina ay nagtagumpay sa talento. Ilang beses kong nakita ang mga maliliit na tao na nag-aaksaya ng kanilang mga regalo sa kawalan ng pagtitiyaga. Samantala, ang mga ordinaryong individual na walang pambihirang kasanayan ay naging masters dahil sumulong sila ng hakbang, hakbang, araw-araw. Hindi ito ang likas na regalo na lumilikha ng mga himala, ngunit ang patuloy. Sa bahay, sinabi namin, hindi ito apoy na mabilis na sumunog, ito ay uling, nagpainit ito ng mahabang panahon. Ang kasalukuyang pananaliksik ay nagpapatunay kung sino ang nagpapatuloy kahit na wala kang pagnanais na laging napupunta kaysa sa mga henyo na sumuko sa kalahati. Ang bawat isa sa mga aralin na ito ay tila simple, at iyon ay tiyak kung saan naninirahan ang kanilang kapangyarihan. Ang puwersa ay wala sa mga komplikadong formula, ngunit sa malinaw na mga prinsipyo. Nagsisimula kung kinakailangan. Pumili ng kalidad sa halip na dami. Huwag baguhin ang mga mahahalagang para sa accessory. At tandaan, ang pagtitiyaga ay nagkakahalaga ng higit pa sa talento.
Ang mga katotohanang ito ay hindi sumisigaw, nagsasalita sila ng mababa, ngunit lumiliko magpakailanman. Mayroon pa ring ikawalong aralin na may kakayahang muling tukuyin ang isang patutunguhan, ang kakayahang mapanatili ang pansin. Nakatira kami sa isang mundo na hindi pinagtatalunan ang bawat segundo ng ating tingin at pagdinig. Ang mga ad, alarmist, walang laman na pag-uusap, walang katapusang mga abiso, araw-araw ay sumusuko sa amin ang pinakamahalaga, ang kakayahang mag-concentrate. Ngunit sino ang matalino ang nakakaalam, ang pansin ay enerhiya, at ang enerhiya ay dapat palaging nasa ilalim ng aming kontrol. Naaalala ko ang isang kapitbahay na, sa hapon, ay nakaupo sa mesa, pinanatili ang kanyang cellphone sa drawer at sinabi sa kanyang mga anak, "Ngayon oras ng pamilya." Walang ginulo sa kanya, ni ang mga koneksyon o ang ingay ng kalye. Narinig niya, nagtanong, magbasa kasama nila. Lumaki ang kanyang mga anak na ligtas at balanse dahil alam nila na ang pansin ng kanilang ama ay ang kanyang pinakadakilang kuta. Ang mga kontemporaryong nag-iisip ay nagsasalita ng malalim na trabaho kapag ang isang tao ay natututo na patayin ang ingay at ilaan ang kanilang sarili sa kung ano ang talagang mahalaga, hindi lamang sila gumagawa ng higit pa, ngunit mas mahusay kang mabuhay. Na nangibabaw sa kanilang focus ay nagiging may-ari ng kanilang sariling kapalaran. Para sa kung nasaan ang iyong pansin, mayroong iyong resulta. Ang ika-9 na aralin, ibahin ang anyo ng mga hadlang sa daan. Ang buhay ay puno ng mga paghihirap, ngunit ang problema ay hindi ang mga paghihirap sa kanilang sarili, ngunit kung paano mo ito nakikita. Para sa ilan, sila ang wakas, para sa iba, ang simula. Ang isang binata mula sa aming kapitbahayan ay nawala ng trabaho at naisip na ito ay isang trahedya. Ngunit sinimulan niya ang pagtulong sa kanyang mga kapitbahay na ayusin ang mga maliliit na bagay, pagkatapos ay binuksan ang isang pagawaan, at mga taon na ang lumipas ay kilala sa buong lungsod. Sinabi niya, "Kung hindi ito ang pag-aalsa, hindi ko na natagpuan ang aking bokasyon." Ang ideyang ito ay sumasalamin sa parehong Stoicism at karunungan ng mga Hudyo, ang balakid ay ang paraan. Ang ika-10 aralin, pinahahalagahan ang mga break. Sa ating kultura, nariyan ang Shabbat, ang araw ng katahimikan, kapag tumitigil tayo sa pagtatrabaho. Sa unang sulyap, tila nag-aaksaya ng oras, sa katunayan, ito ay pagbawi ng oras. Ang pag-pause ay ipinanganak na kalinawan. Sa pahinga, nakikita mo kung ano talaga ang mahalaga. Ang mga tao ngayon ay tumatakbo ng hindi tumitigil, at sa gayon ang kanilang buhay ay naging mga patay na bilog.
Ngunit ang mga natutong huminto ay nag-iiwan ng bilog at sumunod sa isang tuwid na linya. Palaging sinabi ng aking lolo, sino ang marunong magpahinga, marunong mabuhay. Ang mga tahimik na aralin na ito ay simple, pansin, mga hadlang, huminto, ngunit gumawa sila ng isang tao na nagmamay-ari ng kanilang patutunguhan. Tandaan, hindi ito ang mga paghihirap na masira ito, ngunit ang paraan na ginugol mo ang iyong pansin nang hindi ito napagtanto. Hindi ito ang kahihiyan na sumisira sa kanya, ngunit tumangging maghanap ng landas dito. At hindi ito ang gawaing nagpapasigla nito, ngunit ang kakulangan ng paghinto. Ang karunungan ng mga Hudyo ay hindi kailanman hinahangad na mapabilib sa mga magagandang salita. Palagi niyang itinuro ang mga mahahalagang alagaan kung ano ang mayroon ka. Humingi ng kahulugan, walang paghingi ng tawad. At hindi ito natatakot sa katahimikan. Ang mga aralin na ito ay tahimik, ngunit ito ay sa katahimikan na ang pinakadakilang pagbabagong anyo ay ipinanganak. Ngayon, isama natin ang lahat ng mga araling ito. Ano ang pinagsasama ang pagkakasunod, sunod, pansin, pasasalamat, kakayahang magsimula, ang pagpili ng hindi bababasa, ngunit mas mahusay, ang paghahanap para sa kahulugan, disiplina, pamamahala ng pangangalaga, ang pagbabagong anyo ng mga hadlang sa paraan at ang halaga ng mga pag-pause. Sa unang sulyap, mayroong 10 natatanging mga patakaran. Sa esensya, sila ay isa. Ang kapalaran ay hindi nagbabago mula sa labas, ngunit mula sa loob sa labas. Ang kahirapan, kahinaan at panghinaan ng loob ay lumalaki kung saan ang isa ay naghahanap ng may kasalanan at tumanggi sa responsibilidad. Ang kayamanan, lakas, at paggalang sa sarili ay ipinanganak kung saan ang isang tao ay nagbabago ng mga gawi, kahit na walang sinuman sa paligid na naniniwala sa resulta. Nagsisimula ang lahat sa katahimikan, nang walang pag-aalsa, ngunit ito ang mga maingat na hakbang na ito na muling isulat ang buhay. Ang karunungan ng ating mga ninuno ay palaging itinayo sa mga maliliit na kasanayan, pagsulat ng paggastos, kahit na walang gugugol, basahin ang mga libro, kahit na nawawala ang oras, salamat sa maliit kapag tumawag ang kaluluwa para sa mga reklamo. Huminto sa Shabbat nang sumigaw ang mundo ng itrabaho. Ang mga gawin na ito ay tila hindi gaanong mahalaga, ngunit gumawa sila ng isang may-ari ng oras at arkitekto ng kanilang buhay. Ang mga modernong mananaliksik ay nagsasabi ng parehong bagay, lamang sa ibang mga salita. Ang ilan ay tumatawag ng anti-fragility, lumalakas pagkatapos ng mga suntok. Ang iba, ng mindset ng paglago, kung ang bawat araw ay isang aralin. Mayroong mga nagsasalita sa malalim na gawain kapag ang pansin ay nagiging kanilang pinakamahalagang kabutihan. Ngunit malalim, ito ay ang parehong mga katotohanan tulad ng karunungan ng mga Hudyo na napanatili sa loob ng maraming siglo.
Pag-isipan ito, ang 10 tahimik na aralin na ito ay hindi pilosopiya, ang mga ito ay praktikal na tool. Ang order ay nagbibigay ng pundasyon. Pansinin ang paraan. Ang pasasalamat ay nagbabalik ng enerhiya. Ang restart ay naglalabas mula sa nakaraan. Ang pagpili ng mga mahahalagang pinapagaan ang buhay. Ang direksyon ay nagbibigay ng direksyon. Ang disiplina ay nagiging mga hakbang sa paglalakbay. Ang control-control ay nagpapalakas ng mga resulta. Ang mga hadlang ay nakakita ng mga trampolines. Ang mga break ay nagpapanumbalik ng mga puwersa. Magkasama silang bumubuo ng kapalaran na iyong itinatayo. At ang pinakamahalaga, maaari itong magsimula ngayon. Hindi na kailangang maghintay Lunes, bagong taon o iba pang krisis. Isang matapat na desisyon lamang, itigil ang pamumuhay sa otomatiko at pumili ng budhi. Ano ang gagawin ngayon? Isa, isulat ang mga gastos sa iyong linggo, walang mga dahilan, walang mga ilusyon. Hayaang magsalita ang mga numero. Kapag nakarating ka sa kung saan pupunta ang iyong enerhiya, mauunawaan mo na ang kahirapan ay hindi nagsisimula sa kakulangan ng pera, ngunit sa mga gaps hindi natin nakikita. Dalawa, magreserba ng isang gabi para sa kaalaman. Maaari itong maging isang libro, isang lektura o isang pag-uusap sa isang taong may magtuturo. Gawin ang sandaling ito isang personal na pamumuhunan. Sa aming kapitbahayan, palaging sinabi, bumili ng tinapay para sa katawan at isang libro sa isip at hindi ka na magugutom. Tatlo, tanggalin ang isang mapagkukunan ng ingay, isang channel, isang ugali, isang walang laman na pangako. Pakiramdam na bumalik ang oras. Ang isang kakilala sa akin ay tumigil sa pagbabasa ng balita sa umaga. Sa isang buwan, sinabi niya, ako ay kalmado at mas produktibo, na parang kumita ako ng dagdag na oras ng buhay araw-araw. Apat, isulat kung ano ang ibig sabihin sa iyo ng kahulugan, hindi sa iba, hindi sa lipunan, kundi sa iyo. Kung wala ang sagot na ito, tatakbo ito sa mga landas ng iba. Sa kanya, ang kanyang kalsada ay nagiging mas malinaw. 5. Subukan ang pahinga. Isang araw nang hindi tumatakbo, isang gabi nang walang telepono, isang umaga nang walang pagmamadali. Ang pag-pause ay magbubukas ng kanyang mga mata sa kung ano ang dating hindi napansin. Tandaan, ang kapalaran ay hindi naging sigaw o pangako. Ito ay nagiging katahimikan, maliit na mga hakbang na tila hindi gaanong mahalaga, ngunit magkasama ay bumuo ng isang bagong buhay. Hindi ka mahina, nakalimutan niya lang ang kapangyarihan ng disiplina at kahulugan. Bawiin mo ito. Ang buhay ay hindi gawa sa mga pambihirang sandali, ngunit pinili. Ang mga ordinaryong ace na may pambihirang pansin.